Welcome back po muli sa ating channel, JULYEMZ. So for today, second day na natin dito sa Lucena City. So dahil nakapagbaklas na tayo ng bubong at dahil wala pa yung ating materyales na gagamitin para dito sa ating roofing, so pansamantala maglalagay muna tayo ng framing ng ating mga ceiling dito sa mga kwarto at dun sa ating ibang part pa nitong ating bahay, no? So at syempre, dahil mag-i-install tayo ng ceiling, sasamahan na natin ng konting tutorial. So tara na mga boss, umpisa na natin to. At yan mga boss, so bali ito yung ating kikisamihan, no, na portion. So bali, syempre first step na laging ginagawa natin pagdating sa mga ceiling installation is layout. So kinakailangan natin mag-layout. Ang ginagawa natin first of all is nagle-level tayo. Inile-level natin yung kisame natin kung gaano kataas or kung hanggang saan yung perspective ng ating ceiling or yung pinakamataas na pwedeng abutin ng ating kisame. So magle-level. So bali, sa pagle-level, kita nyo gumagamit kami ng laser level, pero as of now, hindi na kami magle-level dahil may susundan na kami. Yan yung existing na part nung pinaglagyan ng dating kisame. So may level na yan. So hindi natin kailangan mag-level. And then kung wala kayong mga laser level, pwede kayong gumamit ng level hose or depende sa inyo kung paano nyo ile-level yung ating mga wall angle, yung ating unang ikakabit. So ngayon, syempre, anuhin muna natin, pakita muna natin yung mga gagamitin nating materyales dito sa ating ceiling installation. So para dun sa mga beginners natin, pag mag-i-install kayo, bibili kayo ng kisame na ganitong gamit, metal paring, alam na ninyo yung mga bawat tawag dito at syempre alam niyo na kung ano sasabihin ninyo. Paglilista nyo, pagko-quotation nyo, alam niyo na yung sasabihin yung materyales. Okay, o susulat. So unahin muna natin to, ito, wall angle. Yan. So wall angle, ito bali yung nilalagay natin dito sa wall. Yan. So ito, ikinakabit natin to. Depende sa inyo mga boss, pwedeng concrete nail, pwedeng nail gun. Ang ginagamit namin ngayon is nail gun. Kaso nga lang sa kasamaang palad, di namin nadala mga boss. So kaya gagamit tayo ng aming dating diskarte, blind rivet. Pwede ring screw. So ang ginagamit namin is blind rivet, pero make sure lang mahaba yung blind rivet at malaki. Ginagamit namin ito 532 by 3/4 or pwede rin 532 by 1 inch para mas mahaba, mas maganda. So actually, hindi naman talaga natin kailangang sobrang tibay ng mga wall angle kasi ang bigat naman ng ceiling natin is wala naman dyan, eh. Nandito sa may middle portion. So itong gilid na yan, support lang yan. Kumbaga yan yung pag-uumpisa ng layout natin. And then yung ating kakasahan ng framing. Okay, so gaya na sabi ko, bahala na kayo mga boss kung anong gusto nyong diskarte. Okay? So next naman natin gagamitin ito.
metal paring. Ay, oo nga pala. Itong wall angle natin, so bali yung kapal naman niya, meron tayong nabibiling 0.4, 0.5, 0.6, 0.7, depende sa inyo. At so yun mga boss, bali yung haba naman nito is merong 8 feet or merong pwede tayong magpasadya, depende sa inyo. Okay, ito naman yung ating next na materyales, yung ating metal paring. Okay, yung metal paring natin, same as wall angle, ang kapal nito is 0.4, 0.5, 0.6, 0.7. So kung gusto niyo na mas matibay na framing at mas tatagal, pumili kayo nung mas makapal, syempre. Syempre, yun nga lang, yung price niya is mas mahal pag mas makapal. Okay? Itong metal paring naman natin, ito yung kinakabitan ng ating mga board. Okay, nito. Ayan. So, bali sa pag-install naman ito, para maikabit natin sa ating mga wall angle, blind rivet lang yung gamit natin. Then, next naman natin is yung ating carrying channel. Okay. Yung carrying channel naman, ito naman, yung gagamitin nating patigas or brace at para mai-connect natin itong ating metal paring dito sa ating carrying channel, isa-isa. And then, hindi mawawala syempre yung W clip na gagamitin natin. Ito yung W clip para mai-connect natin itong ating si metal paring dito sa ating carrying channel. Na si carrying channel, ang purpose naman nito, siya yung bubuhat dito sa ating mga metal paring framing. And then, ang papatibay naman ito mga bossing, depende na sa inyo, no? Depende kung slab ba yung pagkakapitan ninyo. Gumamit kayo ng mga full threaded, pwede ring metal paring, or depende na sa inyo mga bossing kung anong gusto nyo. Basta importante, matibay. Okay, pagdating naman sa mga ganitong halimbawa, mga kahoy lang, roofing, diretso, rekta tayo sa roofing framing natin. Kalimitan na ginagamit namin is metal paring na lang, yung panghanger namin na ginagamit. So matibay din naman yon, no? So yan yung ating mga gagamitin. At syempre yung ating lastly, Hardiflex. Syempre sa lahat naman ng ceiling works namin, Hardiflex lagi yung ginagamit namin, Hardiflex brand. So tayo, hindi naman tayo sponsored ng Hardiflex, pero itong Hardiflex na to yung laging sinasabi kong gamitin natin dahil napakatibay nito compare natin sa ibang mga brand. Okay, so bali yung kapal na gagamitin natin sa ating ceiling works is meron tayong 3.5 or yung tinatawag na Hardilight, which is nakapropose talaga for ceiling. Pero yung iba naman sometimes gumagamit ng 4.5, mas makapal kaysa dito. So depende na sa inyo mga bossing. Basta make sure lang pag gagamit kayo ng mas mabigat at mas makapal na board, kinakailangan syempre mas matibay na framing yung kailangan natin. Okay, so syempre naman next naman. So sa pag-install naman, kailangan lang natin ng mga ganitong gamit. Unang-una, gunting. So panggupit natin yan or pamputol dito sa ating mga metal paring. At syempre, yung ating riveter.
Okay, para naman may kabit natin yung ating mga blind rivet. Gagamit tayo ng riveter at syempre barena. So yung barena natin, depende na sa inyo kung anong gusto nyong gamiting barena. And then syempre yung ating blind rivet. So ayan, kompleto na mga boss yung ating materyales na gagamitin at yung ating mga tools. And then yan, kung gusto nyo gumamit nga pala ng concrete nail, syempre kailangan meron kayong martilyo. Okay, so tara, umpisa na natin mga boss yung installation natin. So bago pa tayo abutin ng gutom. At so yan na mga boss, natapos na nating lagyan ng wall angle itong ating paikot ng kwarto, no? Ayan. So ngayon, nakalimutan ko palang i-mention kanina, no? So bali, kapag o-order kayo ng mga blind, anong ating mga drill bit, syempre kasi laki nung blind rivet yung gagamitin ninyo or bibilhin. Okay, so ngayon, pagdating naman sa pagla-layout ng ating mga framing na, okay. So meron tayong 1 foot, pwede tayong mag 16 inches, wag lang 2 feet, masyado nang malaki yun, no? So, ang pagpipilian nyo, either 1 foot or 16 inches, depende na sa inyo. Okay, so mas required na framing natin is 1 foot, 1 foot lang para medyo mas matibay. Compare natin sa 16-16. Ngayon, kung medyo nagtitipid kayo, pwede naman kayong gumamit ng 16-16 inches. Gaya ng sabi ko, marami tayong option. Bahala na kayong pumili dun sa dalawang nabanggit ko. Okay, so ngayon, ang paglalatag ng framing natin, di ba alam naman natin na dapat nakapaayon yan sa pintuan. So syempre, dumarating yung pagkakataon na hindi naman natin pwedeng sundin lahat ng oras yung ganong diskarte. Kinakailangan pag-aralan din natin yung mga materyales natin kung saan tayo mas makaka-maximize or kinakailangan ma-maximize natin yung ating mga materyales na hindi tayo masyadong mareretasuhan ng marami. So ngayon, ang naging desisyon na lang namin dito is pabalagbag na lang. Dahil yung haba ng ating metal paring is 5 meters and then itong haba naman nito is 240. So every one piece ng ating paring makakakuha tayo ng dalawang piraso. So compare natin sa paganon, so ang sukat nito is nasa 280, alangan eh, no? So mareretasuhan tayo at saka syempre magdudugsong-dugsong pa tayo kung paganon yung diskarte natin. Dapat one-sided lang pati yung pag-uumpisa ng layout natin.
Ang seruho natin or yung retaso, kinakailangan sa isang side lang natin ilalagay. Hindi na tayo magsesentro ng ating framing, hindi na tayo magsesentro ng ating board, hindi na tayo mag-iiskwala. So kaya naman, itong diskarte na to mga bossing, kapag ito yung napanood ninyo, ay talaga namang mas mapapabilis yung trabaho ninyo. Okay? Tsaka isa pa, mamasilyahan naman yung mga joint niyan, so hindi na natin kinakailangan magsentro pa. So maliban na lang kung may mga design yung ating board na nilalagay, so pwede tayong magsentro. Okay, pag ganito mga hard duplex, solid color, mamasilyahan, one-sided lang yung ating siruho. Dito tayo mag-uumpisa ng layout natin. So naging layout namin, 1 foot, 1 foot. So dito sa side na to, layout kayo ng 1 foot, 1 foot, 1 foot, 1 foot, 1 foot. And then dito naman sa other side na to, 1 foot, 1 foot, 1 foot hanggang matapos kayo sa kabilang dulo. Okay, so ngayon naman, uumpisa na natin lagyan ng framing ito. At so yun mga boss, no, natapos na natin ikabit itong ating mga metal framing na paring, no. So bali, remind ko lang sa inyo mga boss, kinakailangan huwag nyo kakalimutan magsuot ng mga safety goggles para sa mata, para hindi tayo malaglagan, mapuwing nung mga kusot ng metal paring dahil delikado sa mata yan. So mahal din yung patanggal sa mata kapag napasukan tayo ng mga kusot, at huwag nyo kalimutan yung mga gloves. Okay? Pero napansin niyo, wala akong gloves sa kaliwang kamay ko kasi mas komportable ako sa pagkuha ng blind rivet. Kasi pag may gloves tayo, doon sa pagdampot natin ng blind rivet, medyo matagal. Pero, depende sa inyo. Kung gusto niyo magsuot ng gloves, mas maganda. Okay? So, next na gagawin naman natin, kapag natapos na natin itong ating framing, andito na yung ating paglalagay ng carrying channel. Lalagyan na natin ng mga carrying channel. Bali, ang distance ng carrying channel natin, minimum natin is 60 cm, maximum natin ay 1 meter. So, ibig sabihin, ang pinakamaliit na distance ng ating every carrying channel galing sa wall, sukat tayo ng 60, tapos every 60 cm hanggang 1 meter yung distance ng ating carrying channel. Or depende sa inyo mga bossing. Tingnan nyo kung matibay na ba yung kisame ninyo. So kung matibay na, okay na yon. So kung tingin nyo malambot pa, so medyo may mga gumagalaw na part, lagyan nyo pa ng hanger.
Alam niyo mga boss, pag suot-suot ko tong salamin na to, pakiramdam ko mas pogi tayo kay Pacboy at saka kay Boy Tapang. So ayan mga boss, so bali tapos na nating lagyan ng carrying channel. Ito at saka i-connect natin ng ating W-clip. So bali yung ating W-clip, itong nakikita ninyo, ito. Yan, alternate yung lagay natin. So dito nakatalikod, tapos nakaharap naman doon para hindi siya tumumba. So kung gusto nyo, para mas matibay, pwede nyo i-rivet yan dyan. Depende na sa inyo mga bossing kung maninipis yung nagagamit nyo. Pero kung makakapal naman yung ginagamit yung W-clip, no need nang i-rivet yan dahil ibabaluktot nyo lang yung parang tatlong daliri, no? Babaluktot nyo lang para yapusin niya yung ating carrying channel. Matibay na yan. Pero gaya ng sabi ko, optional. Kung gusto nyo i-rivet, extra tibay, nasa inyo na yan mga bossing. Okay? So bali yung napansin nyo pati yung diskarte na ginawa natin. Nag-framing tayo, naglagay tayo ng carrying channel bago tayo maglalagay ng hanger. So yung iba naman, ang diskarte nila, hanger muna bago sila nagpe-framing. So syempre, pagdating sa ceiling works, framing works, nakadepende na yan mga bossing kung saan kayo komportable. Kung sa tingin nyo ay mas mabilis yung ganitong paraan, doon tayo. Okay? So bali ito nga pinakikita nating video na tutorial is para option lamang. So hindi natin ito ipinagpipilitan na gayahin ninyo, kundi ito ay option nyo lamang. So para marami kayong idea paggagawa ng ceiling works, framing works. So para in the future, mapapakinabangan nyo to. Okay? Tapos kung sa tingin nyo ay mabilis yung pagkakagawa ng ganitong diskarte, ano pang ginagawa nyo? Siyempre, i-subscribe nyo na si JULYEMZ at i-heart na, i-share nyo yung ating video mga bossing. Okay, so ngayon naman maghahanger na tayo. Magpipix na tayo nitong ating kisame. Ang pagpipix natin, syempre itatama natin sa level itong ating kisame. So paano natin gagawin yon? Marami tayong option mga bossing. So unang-una na, kung napapanood yung previous video ko namin, gumagamit lang kami ng laser level. Dahil nga wala tayong laser level sa pagmamadali natin, naiwanan tuloy natin, gagawin natin tanse. Okay? Tanse na lang gagawin natin. Bali, maglalagay tayo ng tanse kung saan na portion gusto nating i-level yung kisame natin. Katulad nito, itong portion na to, gusto kong itama sa level to. Dito tayo maglalagay ng tanse. Okay, maglagay tayo ng blind rivet dyan, temporarily, yung hindi matatanggal yung pinaka-islag niya. Okay, yung kanyang retaso, ang tawag doon, hindi ko alam tawag doon. Maglagay tayo kabilang dulo, yeah, para meron tayong talian ng tansi natin. Tapos, yung tansi natin, kinakailangan same sila ng sukat. For example, yung tansi natin galing dito sa ilalim ng wall angle is 2 cm, 1 inch, or depende sa inyo, kinakailangan same sila ng sukat pagdating dito sa kabila. Pagkatapos, galing doon sa tansi na nakakabit na yan, susukat-sukat lang tayo dito sa paring, sa tapat ng paring na gusto nating i-level. So, sukat lang tayo. Kinakailangan yung ilalim ng paring papunta sa tansi ay maging kasukat nung sinukat natin. For example, 2 cm yung ating tansi. Kinakailangan galing sa paring papunta sa ating tansi ay 2 cm din. Pare-pareho nang sa ganun may tama natin sa level. At so yan na mga bossing, ito na yung output or yung finish ng ating framing. Ano? So nalagyan na natin ng hanger, matibay na yan, and then ready na nalagyan na yan ng ating board. So ngayon napapansin ninyo mga bossing, yung framing natin is puro straight lang. So wala tayong pa-cross na framing, no? Hindi katulad nung nakasanayan natin nung una na kwadrado. So kaya ito wala na. Dahil nga kaya 1 foot 1 foot yung ating layout ng ating framing para no need nang maglagay ng cross. Isa pa, pampatagal ng trabaho mga boss yun. Dahil ang metal paring kaya iniimbento para mas mabilis na trabaho. And then maglalagay lang tayo ng bridging, yung pa-cross natin every board or yung dugsungan. Kung may dugsungan tayo, doon lang tayo maglalagay ng bridging natin. Okay? So para mas mabilis na trabaho. So ayan mga bossing, kung meron kayong idadagdag dito sa diskarte natin sa paggagawa ng kisame, nagamit yung metal paring, dagdagan nyo na lang, and then kayo na bahalang magdagdag pa ng ibang diskarte natin. Ano? So yung sa akin mga boss, pinakita ko lang sa inyo yung isa sa pinakamabilis na paggagawa, diskarte sa plain ceiling, no? So hindi na, kita nyo, wala na tayong pag-ieskwala. Susukat lang kayo ng 1 foot, 1 foot. Basta make sure lang, yung isang board nyo, pag naglagay kayo ng isang buo dito sa one side, kinakailangan hindi tatalon yung 4 feet natin, yung ating bridging. Okay, yung pinaka-framing natin doon sa dugsungan ng mga board natin. Okay, so ayan na mga boss.